O Amang Banal na nasa kaitaasan, sa harap ng iyong trono kami ay lumuluhod ngayon, isang bayan na may uhaw na espiritu, sabik sa iyong salita at presensya. Sa oras na ito, kami ay humihingi ng iyong presensya na bumaba, tulad ng apoy sa dambana ni Elias upang tupukin ang lahat ng takot, pag-aalinlangan at kapighatian. Ipinagtataas namin ang aming mga puso sapagkat narito ang araw ng iyong kagandahang loob, ang sandali ng iyong dakilang pagkilos. O Diyos ng langit, tumugon ka sa amin ayon sa iyong awa at huwag ayon sa aming mga gawa. Sa ilalim ng liwanag ng iyong trono, aming isinusuko ang lahat ng sugat ng nakaraan. Itinaas namin sa iyo ang mga pusong basag, mga damdaming tinanggihan, at mga alaala ng kabiguan na matagal nang nagpapabigat sa aming kalooban. Hiniling namin, Banal na Espiritu, na pasukin mo ang mga silid ng aming kaluluwa at linisin ang bawat sulok na pinasok ng kadiliman. Gaya ng sinabi sa Isaias Kabanata fifty-three, versikulo lima. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa upang tayo'y magkaroon ng kapayapaan ay nasa Kaniya, at sa pamamagitan ng kaniyang mga sugat ay tayo'y pinagaling. Sa panahon ng pagdarasal na ito, naway ang espiritu ng San Juan Pirmemos, Obispo at Saksi, ay maging inspirasyon sa amin upang manindigan sa katotohanan kahit sa gitna ng pag-uusig. Hindi namin kailangang banggitin ang buong pamagat upang madama ang bigat ng iyong patotoo. Ang iyong pananampalataya ay sumasalamin sa amin ngayong gabi. O Panginoon, tulad ng mga dakilang lingkod mo, naway magliyab sa amin ang apoy ng kabanalan na hindi sumusuko sa kaguluhan ng mundo. Panginoon, bigyang laya mo ang mga kaluluwang bihag ng kahapon. Pawiin mo ang alaala ng kasalanan na paulit-ulit na bumabalik upang durugin ang aming kalooban. Iyong sinabi sa Awit Kabanata one hundred three, versikulo twelve, kung gaano kalayo ang silangan mula sa kanluran, gayon din inilayo niya sa atin ang ating mga pagsuway. Kaya't ngayon sa iyong pangalan kami ay nagpapatotoo. Kami ay pinatawad, kami ay nilinis, kami ay pinalaya. Hayaan mong ang iyong espiritu ay humihip sa bayan na ito na tila hangin sa Biyernes ng Pentecostes. Ang bawat patak ng pag-asa ay muling sumigla. O Diyos, pukawin mo ang mga patay na pangarap, buhayin muli ang mga nawala sa pananampalataya, at ibalik ang mga tinalikuran ang iyong landas. Wika mo sa Joel Kabanata thirty-two, versikulo twenty-five, aking ibabalik sa inyo ang mga taon na nilamon ng balang.
At ito ang aming panghahawakan, O Diyos, ang kapangyarihan ng pagpapanumbalik. O Ama ng pag-ibig, yakapin mo ang bawat anak mong nasa labas ng iyong presensya, yaong nasa dilim, yaong nasa bingit ng pagkalunod sa kasalanan. Sa iyong pangalan, ipinapahayag namin ang liwanag sa gitna ng dilim. Sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, kami ay may daan sa iyong trono ng grasya. Gaya ng sinabi sa Hebreo Kabanata six, versikulo sixteen, lumapit nga tayong may lakas ng loob sa trono ng biyaya upang tayo'y tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na tutulong sa panahon ng pangangailangan. Sa bawat pamilyang nagdurusa, Panginoon, dumaloy ang langis ng kagalingan, ang mga tahanang puno ng alitan ay maghari ang kapayapaan. Ang mga relasyon na wasak ay pagdugtungin mong muli. Hayaan mong ang iyong salita ay maging pundasyon ng bawat sambahayan at ang iyong pag-ibig ang maging semento ng lahat ng sugatang damdamin, sapagkat ikaw ang Diyos ng mga muling pagsasama, Diyos ng kapatawaran at pagkakasunduan. Sa mga may sakit, O Panginoon, iunat mo ang iyong kamay na may kapangyarihang nagpapagaling. Sa mga may karamdaman sa katawan, isipan at espiritu, dumaloy ang dugong nabuhos sa Kalbaryo bilang sagisag ng kalusugan. Wika mo sa Jeremias Kabanata thirty, versikulo seventeen, sapagkat aking ibabalik ang iyong kagalingan at pagagalingin kita sa iyong mga sugat, sabi ng Panginoon. Ito ang aming paninindigan, kami ay gagaling. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, O Diyos, Ikaw ang bukal ng aming pananalig. Habang tumitigil ang mundo sa takot, kami ay lalakad sa pananampalataya. Habang lumalakas ang tinig ng pagdududa, ipahayag namin ang iyong mga pangako. Hindi mo kami iniwan ni pinabayaan. Wika mo sa Josue Kabanata one, versikulo nine. Huwag kang matakot ni manglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man magtungo. Sa bawat hakbang namin, Ikaw ang aming kasama. Sa bawat kabataang nalilito at nawawala, itaas mo sila at bigyan ng direksyon. Gamitin mo ang aming mga tinig upang ituro sa kanila ang daan na ang kanilang buhay ay hindi sisidlang walang laman, kundi sisidlang puno ng layunin at kapangyarihan mula sa iyo. Panginoon, dalhin mo ang mga kabataan sa liwanag ng iyong tawag at gawing ilaw sa kadiliman. Sa mga matatandang may bitbit na lungkot sa puso, na tila ang kanilang panahon ay tapos na, paalalahanan mo sila, O Diyos, na sa iyong kaharian walang nasasayang.
Ang kanilang karanasan ay yaman, ang kanilang mga luha ay binibilang mo. Gaya ng wika sa Awit Kabanata nine twenty-two, versikulo fourteen. Sila'y magbubunga pa rin sa katandaan, sila'y magiging sariwa at malalakas. Palakasin mo sila upang maging gabay ng mga susunod na henerasyon. O Diyos ng kaayusan, buwagin mo ang bawat espiritu ng kaguluhan sa aming bayan. Sa gitna ng mga sigalot sa lipunan, mga giyera ng kaisipan, at mga patalim ng paninira, ang iyong tinig ay aming pinakikinggan. Ipadama mo sa amin na ikaw ang tunay na hari. Hindi politika, hindi salapi, kundi ang iyong kapangyarihan lamang ang makapagliligtas sa amin. Kaming iyong bayan, tinatawag sa iyong pangalan, ay nagpapakumbaba ngayon. Kami nananaghoy at humihingi ng kapatawaran. Linisin mo kami. Patawarin mo kami sa pagkalimot sa iyong kabutihan, tulad ng nakasulat sa Second Kronika Kabanata siyete, versikulo fourteen. Kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ang aking mukha, at tumalikod sa kanilang masasamang lakad, akin silang diringgin mula sa langit, at aking patatawarin ang kanilang kasalanan at pagagalingin ang kanilang lupain. Sa iyong trono, O Diyos, isinusuko namin ang aming kinabukasan. Sa gitna ng kawalang katiyakan, kami may katiyakan sa iyong salita. Sa bawat pintuang tila nakasara, ikaw ang Diyos na may susi ng David. Bubuksan mo ang mga pintuang walang makapagsasara. At kung ikaw ay magsasara, walang makapagbubukas. Kaya't kami ay tumitindig sa iyong mga pangako. At kung may mga pusong nangangalay sa paghihintay, O Panginoon, palakasin mo sila. Ang iyong oras ay laging sakdal. Wika mo sa Habakuk Kabanata dua, versikulo tres. Bagaman ito'y maghintay, hintayin mo, sapagkat tiyak na darating, hindi magtatagal. Kaya't kami ay hindi susuko, sapagkat ang iyong pangako ay buhay, aktibo at tapat. Narito sinasambit ng Espiritu ang panibagong araw ng kabutihan. Isang umagang ang liwanag ay hindi mula sa araw kundi mula sa mukha ng Diyos. Mga anak ng kanyang liwanag, huwag kayong manatili sa anino ng kahapon. Ang mga sugat ng nakaraan ay inilulubog na sa kanyang balon ng awa. Doon sila'y hindi na muling babangon. Sa kanya, ang mga bagay na luma ay lumipas na. Narito, ang lahat ay naging bago.
Second Corinto chapter five, versikulo seventeen. Ito ang araw ng muling pagtindig, ang oras ng pagyuko ng puso upang itaas ng Diyos ang inyong ulo. Lumapit kayo ng may tiwala sa trono ng biyaya, at kayo'y tatanggap ng habag sa panahong kinakailangan. Ito ay panawagan ng pag-asa, hindi ng kahihiyan, kundi ng tagumpay na mula sa Kordero. Ito ang tinig na nagsasabing, maging matatag kayo mga kapatid, at huwag manghina ang inyong mga puso. Ang langit ay hindi pipi sa oras ng inyong pag-iyak, sapagkat ang bawat luha ay iniingatan sa sisidlan ng Diyos. Sa bawat hikbi, may kalatas ng pagsagot. Sa bawat buntong hininga, may umuungol na espiritu alang-alang sa inyo. Kaya't wala nang kahatulan sa mga na kay Kristo Hesus. Roma eight, versikulo uno. Hindi ka tinatawag upang mabilang sa mga talunan, kundi sa mga anak na may pamana ng kaharian. Ang iyong pangalan ay inukit sa palad ng makapangyarihan. Hindi niya ito kinakalimutan. Bawat panalangin mo'y parang halimuyak na umaakyat sa kanyang dambana. Ang Diyos ay hindi mabagal sa pagtupad ng kanyang pangako gaya ng iniisip ng ilan. Siya ay matiyaga at mapagpala. Ngayon ang araw ng kanyang pagpapakita sa gitna ng iyong kawalan. Naririto ang pako at krus, ngunit naririto rin ang bakanteng libingan, ang patotoo na ang kamatayan ay nilulon ng tagumpay. Ang bawat isa sa inyo na nabubuhay sa kalungkutan ay ngayoy tinatawagan sa galak. Ang kapangyarihan ng pagkabuhay na muli ay hindi kathang-isip, ito'y tumitibok sa inyong loob, sapagkat ang Espiritu na muling bumuhay kay Hesus ay nananahan din sa inyo. Roma chapter eight, versikulo eleven. Anong kapangyarihan ito na muling bumubuo sa wasak, bumabangon sa abo ang pag-asa? Ang Diyos ay hindi tao na nangako't bumabawi, ni anak ng tao na nagkakaila sa pag-ibig. Ang kanyang salita ay buhay at mabisa, at ngayong gabi ito ay tumatagos sa iyong kaibuturan. Pakinggan ninyo mga bayan, ang tugtog ng panawagan ng Diyos sa kadalisayan. Hindi kayo tinawag upang manatili sa putikan, kundi upang lumakad sa kabanalan. Ang panawagan ay banal, upang kayo'y maging tulad ng kanyang anak. Magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Fana Pedro uno, versikulo na sixteen. Ang Espiritu ay hindi lamang umaaliw, kundi siya rin ang nagpapakabanal, nagtutuwid, nagtuturo. Kayo'y ginagawang templo ng presensya ng Diyos, mga sisidlang may banal na apoy, walang kasalanang hindi kayang iligtas ng Kordero. Walang tanikala na hindi kayang basagin ng Espiritu. Sa kanyang presensya, ang mga gapos ay nauupos, ang dilim ay tumatakas.
O mga minamahal, ang panibagong hangin ay umiihip mula sa langit. Hangin ng paglaya, hangin ng kapayapaan, hangin ng muling pagbangon. Minsan kayong nadapa, ngunit ngayoy sinasabi ng Diyos, tumayo ka anak ko sapagkat nasa iyo ako. Hindi ka iiwan ni pababayaan. Hebreo thirteen, versikulo five. Walang kapangyarihan sa langit o lupa ang makapaghihiwalay sa inyo sa kanyang pag-ibig. Ang krus ay hindi wakas kundi tulay tungo sa buhay na ganap. Ngayong gabi, tanggapin mo ang pagpapanumbalik sa puso, sa isipan, sa buong pagkatao. Hayaan mong buhusan ka ng langis ng bagong pasimula. Isang sagradong katahimikan ang bumabalot ngayon sa ating espiritu. Hindi ito kawalan kundi kapuspusan ng kanyang banal na presensya. Sa katahimikan, siya'y nagsasalita. Sa katahimikan, tayo'y binabago. Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Awit forty-six, versikulo ten. Mga kapatid, ibaba ninyo ang inyong mga sandata ng pangangamba. Itaas ninyo ang mga kamay ng pagsamba. Kayo'y mga saserdoteng espiritual, inihalal upang magdala ng kadakilaan sa kanyang pangalan. Ang bawat pagsuko ay pag-akyat, ang bawat luha ay binabautismuhan ng kapayapaan. Lumapit at hayaang siya ang sumalok ng inyong kabigatan. Ang oras ng kapighatian ay hindi ang wakas, kundi simula ng kaluwalhatiang darating. Ang pagsubok ay hindi upang sirain ka, kundi upang ilantad ang ginto sa loob mo. Sapagkat ang pagsubok ng inyong pananampalataya ay higit na mahalaga kaysa ginto. First Pedro one, versikulo siyete. At ikaw na lumalaban sa dilim, huwag mong isipin na ikaw ay nag-iisa. Sa gabi ng iyong panaghoy, ang mga anghel ay nakapaligid. May mga panalanging hindi mo masambit, ngunit nauunawaan ng Espiritu. At ang Diyos mismo ang umaako ng iyong laban, siya ang iyong kalasag. Sa Kanya, ikaw ay ligtas. Sa Kanya, ikaw ay panalo. Hindi hadlang ang kahapon sa plano ng Diyos bukas. Ang kanyang awa ay mas sariwa kaysa alinmang pagsikat ng araw. Kung paanong ang amay naawa sa anak, gayon din siya naawa sa kanyang bayan. Inihagis niya sa kalaliman ng dagat ang ating mga kasalanan. Mika siyete versikulo nineteen. Ang pagsisisi ay paanyaya sa puso ng Ama, isang yakap na walang tanong, walang alinlangan. Kaya't bumalik ka sa Kanya, dala ang sugat, ang takot, ang alinlangan.
At matatagpuan mong may lamesang inihanda sa harap ng iyong mga kaaway, sapagkat ganito ang Diyos, hindi lamang sapat, kundi labis-labis sa kanyang habag. Lumakad ka ngayon sa bagong landas, landas ng liwanag, landas ng pangako. Kahit ang paligid ay puno ng ulap, ang iyong mga paa ay gagabayan ng salita. Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Awit one hundred nineteen, versikulo one hundred five. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat. Kailangan mo lang sumunod. At sa pagsunod, matutuklasan mong ang Diyos ay laging nauuna. Sa bawat hakbang ng pananampalataya, may lupang ipinangako. At doon, may mana, may buhay, may tagumpay na hindi naaagnas. Ito ang panawagan, maging matapang at matatag, sapagkat ang Diyos mo'y kasama mo saan ka man magtungo. O bayan ng Diyos, huwag mong hayaan ang boses ng takot na maging mas malakas kaysa kanyang pangako. Ang takot ay hindi mula sa kanya, kundi ang kapayapaan na lumalagpas sa lahat ng pang-unawa. Sapagkat hindi tayo binigyan ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at wastong pag-iisip. Sa Kaman Timoteo santo versikulo siyete. Panahon na upang manahimik ang tinig ng kaaway at maningning ang liwanag ng katotohanan. Itaas mo ang iyong paningin mula sa alikabok ng kabiguan tungo sa langit ng pangako. Ikaw ay nilikha upang lumipad, hindi upang gumapang sa lupang tuyot. Sa iyong mga pakpak ay ang panalangin ng mga santo, ang apoy ng Espiritu, at ang salita ng Diyos. Sama-sama tayong lalakad, hindi sa pamamagitan ng lakas ng laman, kundi sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Sa wakas ng banal na sandaling ito, ipinapaabot namin ang aming taos-pusong pasasalamat sa bawat isa sa inyo na nanatili hanggang sa huling salita. Hindi ito isang pagkakataon, walang nangyayari ng walang dahilan. Kung narito ka pa rin, ito'y sapagkat ang banal na Espiritu mismo ang umakay sa iyo sa oras na ito ng pananampalataya, panalangin at revelasyon. Siya ang tumawag sa iyong puso, siya ang nagbigay liwanag sa iyong isipan, at siya rin ang nagtatanim ng bagong apoy sa iyong kaluluwa. Inaanyayahan ka naming iwan ang iyong pangalan sa mga komento. Lingguhan, isinasagawa namin ang mga espesyal na panalangin ng intersesyon At sa pamamagitan ng taimtim na pananalangin, pinipili ang mga pangalan na isusumite para sa mga natatanging layunin ng langit. Ngunit huwag mag-alala, lahat ng mag-iiwan ng komento ay isasama sa sama-samang intensyon ng ating komunidad ng pananampalataya. Walang pangalan ang hindi maririnig sa langit kung ito'y binigkas sa pananampalataya. Pakiusap, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang hindi mo mamiss ang mga susunod pang mensahe, mga mensahe na tulad nito, puspos ng presensya ng Diyos, nagdadala ng panibagong liwanag sa iyong landas, nagbibigay lakas sa iyong espiritu, at nagpapalaya sa iyong kaluluwa. Ihanda mo ang iyong puso sapagkat marami pang revelasyon at panalangin ang darating. Ang Diyos ay patuloy na nagsasalita at nais niyang ikaw ay maging bahagi ng kanyang layunin. Magpatuloy kang lumakad sa piling ng Panginoon. Huwag kang bibitiw sapagkat sa iyong pagtitiyaga ay may inihandang gantimpala. Ang mga naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad na gaya ng mga agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Isaias forty, versikulo thirty-one. Hindi nasasayang ang bawat hakbang ng pananampalataya. Ang bawat luha ay may katumbas na ani ng kagalakan. At ang bawat pananatili sa presensya ng Diyos ay isang paghahanda para sa mas malalim na tagpo ng kaluwalhatian. Ngayon, ay iyong tanggapin ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Siya'y naririto, kumikilos, at winawasak ang bawat tanikalang espiritual na pumipigil sa iyong pag-angat. Sa pangalan ni Hesus, lumaya ka, tumayo ka, at maglakad sa kapuspusan ng iyong pagtawag. Amen.